Gikan ana jud ko kay
Lawa.
padugayang paningkamot guys. Makakuha ra gyud. Lalom guys, one hundred ten. one hundred ten kadupa. Na guys. Grabe, malakas. Lakas guys, ang lakas.
Over.
Malalim pa guys, malalim. Saisinta kadupa pa. Salamat guys sa sa, sa ating Panginoon. Binigyan rin niya ako sa pila ka oras na akong uh, linatak. Gitagaan ra jud ko ni guys. Ilang sandali na lang, aabot na siya. Tara guys. Haod na, haod na. Pinawisan na ako guys na marami. Guys, hindi na lang. Kunting pagtitiis na lang guys. Makakamit ko na ang uh, kasayahan. Kahit na yan, pinapahirapan ako. Pero guys, okay na. Basta makuha lang to. Guys, mga sixty, sixty kilos. Sa isang tahon guys. Guys. Ay, guys, kita nyo guys. Mga sixty kilos yan. Oh, guys, guys. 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 Guys, guys, guys. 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 Eh. Salamat guys. Salamat sa Panginoon natin. Biniyayaan tayo ng malaking tuna.
Tara guys. Guys, oh. Guys, yo. Mga sixty kilos. Ha. Salamat guys. Thank you for watching.